Hi guys! Napakahangin na araw. So ngayon, day off ko at hapon na ako lumabas. Kasi hapon naman yung lakad ko. Ayan. At napakahangin. Mahangin guys. <clears throat> So ayan, mag-aantay ako ng bus dito. Grabe naman napakahangin ngayon. Makulimlim dito sa Hong Kong na masilaw. Tapos mahangin. Ayan, mukhang pag-uwi ko nito, pag-uwi ko ng bahay, para na akong sinabunutan. Buti na lang, maiksi na yung buhok ko, so hindi na siya magtatango. <laughs> Hindi magpupulpul. Ayan. Feel na feel ko talaga yung maiksing buhok ko. Ayan, oh. So, pinatanggal ko yung dulo kasi yun yung dalawang beses nang na-bleach. So, medyo dry na dry talaga siya. Kaya, ayan. So, itong natira, sobrang ano na talaga, lambot. Kasi highlights lang naman to, hindi to na-bleach lahat. Ayan, mahangin na Sunday. Hi guys! So, ito na yung continuation ng aking <laughs> intro na vlog kahapon. Day off ko, Sunday. Tapos ngayon, Lunes, day off ko pa rin. Kahapon, di ko na natuloy yung vlog ko kasi tinamad na ako. Parang ano kasi, nagpa-eyeliner tattoo ako kahapon. So ayan, oh, fresh na fresh pa siya, ayan. So parang hindi ko na nagawang mag-vlog kasi nakapangit yung ink. Parang ayokong i-videohan. <laughs> Haggard na haggard ako kasi yung ink nagkalat. So ayan, medyo namamaga pa siya. So ngayon ay day off ko pa rin. Ayan. So tanghali na ako gumising at katatapos kong mag-brunch. Diyan. So ngayon, balak kong maglinis, uh, mag-organize sa aking kwarto. Yun yung ano ko ngayon, di ako lalabas. Sa bahay lang. And then, mamayang hapon, magja-jogging ako. So yun. Pero gusto kong bumili ng parang ano, parang maliit na, kasi marami kasi akong abubot. Gusto kong bumili ng mga lagayan, ng mga, marami akong mga ano doon, mga burluloy, mga hikaw, mga bracelet, ng mga silver, ganon. Gusto kong bumili ng lagayan. Kasi meron akong lagayan pero maliit. So ngayon titingin ako kung meron akong mabibili na maganda-ganda. Kasi papalitan ko na at luma na din. So samahan niyo ako mamili. So dito ako titingin ng mabibili. Sana may sale.
Hmm. Madami silang sale pero hindi yung hindi yung gusto ko. So, dito ako bibili. Madami silang sale. Yung parang ganito. Parang may drawer ba to?
用燈膽點先可以用得更精明？一於用一下熱賣嘅飛利浦 L E D 燈膽啦，皆因佢哋慳電又耐用，長期使用仲可以護眼。
Siya.
講唔知飛利浦嘅 L E D 燈膽仲獲政府工程處頒發的合倫強力標籤，佢哋嘅燈膽有兩年原廠保用，對有品質同信心保證，既慳電又耐用，年年減少燈膽嘅次數同支出。
So, yan. Iba yung gusto kong bilhin pero ito yung nakita ko. Ano to eh, isang set na glass. So, ngayon, nakabili na ako ng dalawa kasi sale. Dalawang box na ganito. Bali, isang dosena. Kaso nakita ko, seventy-nine, thirty-nine dollars na lang. So, ayan. Kinuha ko yung isang box ito. Kasi may isang dosena na ako dun eh, na nabili. Dalawang box. Ay, naku, bibili ulit ako. Kasi yung gusto ko talagang bilhin, wala pa. Ayan, so ayan na, nakabili na ako. Ayan, tada! Diyos ko, sumobra na naman yung budget ko. Yung dapat nabibilhin ko lang, may nadagdag. <laughs> May isa pa nga eh, hindi ko na nabili kasi kulang yung dala kong pera. Um, gusto ko kasing i-organize yung kwarto ko eh. So mamaya balikan ko na lang yung isa. Doon ko ilalagay yung ano, yung aking, ano ba yun? Hair blower. Ayan, nauwi na ako. Hi ulit. So ayun, gabi na. Katatapos kong mag-jogging. Yung laway ko. <laughs> Sorry po. Whew. Natapos kong mag-jogging. So ngayon naman ay walking. So ayun, ito na yung ano, dito na mag-e-end yung pangalawang araw ng day off ko. Ayan. Magbawas ng cholesterol. So ayan, walking muna ako. Yung mabilis na lakad. Ulit. So ayan, nagpapahinga na lang ako. Tapos na akong magbawas ng taba. Ano, napakaano naman ng ano, ng ilaw. Ayan. So, dito muna ako. Ayan, may upuan dyan. Ah, magpapahinga muna ako dito para pag akyat ko, diretso, ano na, ligo na.
Para fresh ma fresh mamaya pagtulog. So, ayan, tapos ng pangalawang araw ng day off. At bukas, trabaho na naman. So, once again, thank you so much sa inyong panonood. Please don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!